Good morning guys! Welcome back to my channel! This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayun guys, update tayo kay Kalingap Dan at kay Joy sa buhay ng Danjoy. Grabe guys, ipinagtanggol talaga ni Kalingap Val Santos Matubang si Dan. Nga ang daming humusga sa buhay ni Dan. Maraming humusga nga nagiging sila ni Dan at ni Joy. Anong problema ninyo? Ayan, pakinggan natin guys ang mga paliwanag at ang pagtanggol ni Val Santos Matubang kay Kalingap Dan. Ito po, pakinggan natin.
Walang ibang jowa, girlfriend, kasintahan ni Papa Dan, kundi si Joy Diwata.
Oh, narinig niyo? Guys, sa mga nagsasabing hindi kagandahan kay Joy at saka kay Kalingap Dan, ayun, narinig na natin. Mismo ni Kalingap Val Santos Matubang, founder pa dyan sa Kalingap, nga si Joy Diwata ang girlfriend ni Kalingap Dan. At huwag nating husgahan si Kalingap Dan na maraming maraming girlfriend, babaero. Huwag namang ganun. Ang nakaraan ni Kalingap Dan, nakaraan na yun. Hindi na natin balikan.
Napakabait po ni Papa Dan. Kaya napakaswerte nga ni Joy Diwata eh. Kasi pong napili ni Papa Dan na maging partner habang buhay. Joy Diwata. Pareho silang mabait, di ba? Oo. Kaya huwag kayo magsabi na manira kayo na, oy, may jowa si, ano, may jowa na si, ano, si Papa Dan. Wala po siyang jowa. Ang jowa niya po ngayon ay si Joy Diwata. Ang nag-iisang prinsesa, ang nag-iisang diwata po, yun ang girlfriend ni Papa Dan, walang iba. Iba si Papa Dan po, wala siyang pinagmanahan. Hindi siya babae. Huwag yung siraan po si Papa Dan, mga kaibigan. Huwag yung siraan na si Papa Dan, may jowa yan. Niloloko niya si Joy Diwata. Hindi po totoo. Very faithful, lovable, mapagmahal sa kasintahan. At I believe po with all of my heart, hindi po iiyak si Joy Diwata kay Papa Dan.
Oh, maliwanag ba guys? Ayan na po. Hanggang dito na lang tayo. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory.